Siguro may nakita ka na or nakasalubong na nagbibisikleta na sobrang daming gamit na dala. Yung tipong parang naglayas na ata or bitbit na ata yung buong bahay nila. At siguro nagtataka ka rin kung ano nga ba yung ginagawa nila. Well, let me explain. Ang tawag pala sa liga ng pagbibisikleta na ginagawa namin ay tinatawag na bike touring, bike camping, or bike packing. Ito yung pupunta ka sa mga malalayong lugar kagaya ng beach, kabundukan, or kahit sa mga ilog or lawa. Tapos dala-dala mo na yung mga gamit na kakailanganin mo from pamalit na damit hanggang sa kagamitan sa pagluluto. At usually, ito yung mga nakikita mo na nakakabit sa mga bisikleta namin. Kaya parang mukhang pinalayas talaga kami ng bahay. <laughs> Since meron kaming bike camping sa darating na weekend, papakita ko sa inyo kung ano nga ba yung karaniwang dinadala ko na gamit pag nagbabike camping kami. Ito nga pala si Torong, ang aking touring bike. Siya yung madalas kong ginagamit pag nagmo-multi-day ride or kahit gantong mga overnight ride. At ito yung mga gamit na kinakabit ko sa kanya. Umpisa natin dito sa saddlebag. Ang tatak pala nito ay Sahu, tapos waterproof na rin. At ang usually nakalagay dito ay yung tent na ginagamit ko. Tapos dito naman tayo sa aking frame bag. New Baller naman ang tatak nito. Tapos waterproof na rin. At ang usually na nakalagay dito ay yung poles at pegs ng tent ko. Mga patch kit, multi-tools, extra interior. Basically dito nakalagay yung mga kailangan ko pag may dapat ayusin kay Torong. At dito ko din pala nilalagay yung mga charger, charging cables at power bank. Dito naman tayo sa aking fork bags. Ang gamit ko pala dito ay dalawang 3 liters na ocean pack. At syempre, waterproof na rin yan. At ang usually laman nito ay yung pamalit kong damit, extra na jersey, tuwalya, at dito ko na rin nilalagay yung aking duyan. Lipat naman tayo dito sa aking front rack. Sahu pala ang gamit ko na bag dito. At syempre, waterproof na rin yan. At ang nilalagay ko dyan ay yung aking drone. Since feeling vlogger tayo, eh dinadala ko lagi yan para may mga solid shots tayo pag pumupunta tayo sa mga gagandang lugar. Gumagamit din pala ako ng top tube bag at ang tatak pala nito ay Promend. At syempre, waterproof na rin yan. At ang usually nakalagay dito ay yung wallet kong walang lamang pera, mga stickers, tapos dito ko din nilalagay yung mga ekstrang battery ng action camera natin. May ginagamit din pala ako na maliit na bag para sa handlebar. ESNLF naman ang tatak nito. At syempre, waterproof na rin yan. Dito naman nakalagay yung mga personal necessities ko like toothbrush, fork and spoon, inflatable na unan, at syempre para hindi tayo magamoy putok, nagdadala din ako ng deodorant. At ang pinakahuli ay itong dalawang feeder bags. Usually, ang nilalagay ko dito ay yung tumbler ko ng tubig at mga gadgets kagaya ng cellphone. Minsan, pagkain din or mga maliliit na tools para mas madaling makuha. So ayan mga brother, yan yung mga karaniwang kong dinadala pag ganitong mga overnight ride or bike camping. At kung mapapansin nyo, lahat ng bags na gamit ko ay waterproof na. Kasi may mga pagkakataon na inuulan kami sa daan or kailangan namin tumawid ng mga ilog. So as much as possible, dapat safe na safe yung mga dala-dala nating gamit. Kung interesado pala kayo sa mga bags na ginagamit ko, nasa comment section pala yung link kung saan nyo to mabibili. Or just simply hit the yellow basket.